Ano daw ang meron dito sa seven eleven sa Japan na wala sa Pilipinas? Another day, another mini vlog.
Hi guys! Tara samahan nyo kami pumunta sa seven eleven dito sa Japan.
Bago nga kami mag-grocery is punta daw muna kami doon para makapagmerienda.
Etong anak ko nga pagkapasok dito agad sa may Roblox pumunta.
Oo, may ganyan dito.
Makakabili ka ng mga Robux sa convenience store.
Ayun si Mayor, nagwi-withdraw na.
Pakita ko lang din sa inyo kung ano-ano yung mga binebenta nila dito. Area na to is yung mga personal hygiene and sa gilid parang mga energy drink.
etong
Then meron din silang mga magazine.
Wala akong maintindihan sa nakasulat, besh.
And laking gulat ko dito may Xerox machine, be. Then same lang din sa Pinas, meron silang A T M bank. Then tara punta tayo dito sa kabilang section. Dito naman is yung mga snacks, ibang mga chocolates,
and iba pang mga kutkutin. And tara dito na nga tayo sa main highlight ng video na to. Ito talaga yung pinagmamalaki niya.
Pineapple smoothie. Ito naman, ito yung green. Ito naman, berries and yogurt smoothie. Ito banana.
Oo, ito yung mga smoothie na fresh fruit talaga yung ginamit. Though frozen yung mga yan, pero tunay talaga na prutas. Yung strawberry and berries ni napili niya. And yung sa akin is yung banana smoothie. Itong section nga is yung mga other desserts and meron din ditong mga frozen goods. Iba-iba yung madami. Alam nyo yung seven eleven dito, para ka talagang nasa grocery na rin. <laughs> Kompleto kasi, lahat nandito na eh. Tapos yung section na to, yung mga ice cream naman. Yung pinaka-freezer nga is hindi na tinatakpan.
Pan.
Dito is yung may mga kanin, onigiri, something ganyan. And eto naman yung section ng mga tinapay. Sobrang dami mo ring pamimilian. May mga wines and alak din syempre. Dito naman is yung mga noodles, cup noodles. Then ayan, nagbabayad na si Mayor.
Ay, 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 ayan.
Nasa Pilipinas pa nga lang kami, talagang vinidyo niya yan kung paano nagiging smoothie yan. I mean, magka-video call kami habang ginagawa yung smoothie, ganun. Sana nga magkaganto rin talaga sa Pilipinas. Ayun, ilalagay mo lang dyan sa loob yung pinakabinili mo, then kusa na yung mag-shake, shake, shake. Bali, aantayin mo na lang din talaga siya matapos. Medyo matagal lang din, like five minutes, ganyan. Sa gilid nga ng machine is may mga payong din na nabibili. Then ayan, tapos na yung sa kanya. Ganito na yung naging resulta, besh. Ay, akin pala to. Sa kanya nga pala is yung mga pineapple something. Yung sa akin nga pala is strawberry banana. And ayun lang for today's mini vlog. Asahan nyo pa yung mga susunod kong upload, mga beshi. Kasi ginagawa ko talagang online diary itong mga social media. Maraming salamat sa panonood and magkita-kita tayo ulit sa susunod pa ng mini vlog.